Huwag kang umalis dito ha. Yan ang pinakaano mo ha. Yan ang pinakaano mo. Diyan ka na muna ha. Diyan ka na muna. Yan na. Kain ka? Kain. Walang kumukuha sa kanya. Hindi siya makatayo, eh. Hindi siya makalakad eh. Kasi mano yung ano niya eh. Yung paa niya sa ulihan parang balda. May luha siya eh. May luha siya. Hmm? Kain ka? O, pagkain mo ha. Ano ka ng tubig ha? Sige na. Kung hanggang saan lang ang abutin ng buhay mo. Ha? Huwag ka nang umalis dyan ha. Pagkano ililipat kita. Kung hanggang saan lang abutin ng buhay mo. Wala tayong magawa. Walang kukuha sa'yo kasi malaking gastos. Papagamot ka sa veterinary. Kung maluwag lang sa bahay, kukunin ka namin. Kailang siksikan na sa bahay, baka lalo ka lang maging kawawa. Eh, mahirap naman. Baka mayroon pong gustong kumuha sa kanya. Dito lang siya sa may ano, tapat ng warehouse ng Shopee. Kainin mo yan, dali. Ayan. Malapit lang siya sa may tulay. Tulay ng ano yan eh, Tullahan River. Ano siya ng ito, sa lugar na to, Barangay Nag-iisang Nayon nakakasakop dito. Ang kabila ng tulay ay Barangay San Bartolome, Atlas Road. So kung kayo ay manggagaling sa Holy Cross, babaybayin nyo yung P. de la Cruz, then kakanan kayo sa Atlas Road, diretso dito. So makikita nyo po siya. Andito lang sa mga nakasalansan na culvert, dito ko siya inilagay para may masilungan. Kasi basang-basa siya kanina eh. Naulanan siya. So basang-basa siya kanina. Kailangan talaga siya madala sa veterinary kasi mukhang may sakit eh. Tapos yung paa niya, sa ulihan na paa niya, balda. Parang nasagasaan. Tapos ang ginawa ay pinabayaan na siya ng amo niya, ng may-ari. So, kawawa. Kainin mo na, kainin mo na. So dito siya sa may tambak nitong ano, sa mga drainage. Ayan po. Sa tapat lang ng warehouse ng Shopee, dating Atlas Textile. Pag sinabi niyong Atlas Textile, alam na. Alam na dito ang Atlas Textile, alam na na dito. O, kain na ha, ubusin mo yan. Ubusin mo yan pagkain mo ha. Ubos na. Huwag kang umalis dyan.